Bale, anong nangyari kahapon, tinamad kami, nanood lang kami ng movie buong araw. So, day 0 yon at ngayon ang day 1 ng ating Getting a Job speedrun. Kasama natin si Matthew as usual. Yun, so pupunta kami dun sa Cubao at titignan tong isang prospect na trabaho na na-applyan namin. Hopefully, matanggap kami. Pero mataas naman chance na matanggap kami. Pala si Matthew. Say hi.
Uy, what up?
Tignan natin ang mangyayari at plano rin namin maggala. Punta ng fully booked. Tingin-tingin lang ng mga pangit na libro. <laughs> So, yun. So, umalis na nga kami tanghali at sobrang init niyan. Stress na kami kagad. At si ate nakaharang pa sa aking camera. Nakarapatan naman niya at ako naman ang parang tangang nag-record sa gilid ng jeep. Traffic niya, nabagal. Uy, a wild Pogi appears. Pokemon. Yun, just to showcase my drip. Homeless drip. Ang aking walang kamatayang medyas. Masubo na siya, but we'll make it work. Mag-a-apply tayo sa Cubao na ganyan. Tingnan mo naman, no? Kita naman sa ating mga mata na tayo depressed. Pero joke lang, syempre. Ang ganda ng forma ko dyan, para akong indie artist pupunta sa Cubao Expo. After 30 minutes, napunta na kami ng Cubao sa Cyberpark. Punta sa pag-a-applyan namin ni Ginoong Matthew. Palakad-lakad lang siya, just chillin', chillin' like a villain. Ina-admire mga building na hindi namin nakikita madalas. Ang maganda sa pagiging applicant, binibigyan kayo ng pagkain eh. So, titingnan natin kung ano yung makuha namin. You know. Ano yan? Kenny Rogers ba yan? Vikings? Tuwang-tuwa na tayo dyan, syempre. Yung iba nga hindi nakakuha eh. At may namataan tayong survivor ng Squid Game. Which is nice. Nag-apply si ate.
3 hours later.
So, eto na nga. 12 ng tanghali, umalis kami. At ito mga 6 p.m. na neto. Nag-apply ako sa dalawang kumpanya eh. Doon sa kanina. Tapos, hindi ako pumasa dahil sa katangahan na. Hindi naman, huwag natin sabihin yun. Carelessness na lang. Uy, bida to sa Anora.
Anyway, yun, hindi ko kasi binasa assessment kasi tinatamad ako. Fill up na naman, answer na naman. So ito, naghahanap na kami ng ano nito. Fully booked pero wala kami makita. Ang gagawin na lang namin dyan, pupunta sa National Bookstore na dapat ngang tawagin National School Supply Store kasi yun ang mas marami doon. Pero bago yan, punta kami ng 7-Eleven. Siyempre, para kumuha ng enerhiya. Hoy. Video mo ko. Ito. Ito ang papaginhawa sa akin.
<laughs>
This will save the day.
Save the day. Wala. Manghiram tayo lighter dito, tol.
Ha?
Sa mga nag-yosi dito.
Oo, yun na lang.
Magkaroon na lang.
Why? Why did you leave me? Why did you leave me? <laughs> Alam mo yun?
<laughs> Tangina.
<laughs> Alam mo yun?
Oo, gago. Philly Frank.
Pagkatapos ng lahat, nakarating kami sa National Bookstore, ang highlight ng araw. Si Barack Obama, The Rise of the Pinoy. Tungkol sa bigas siguro to. 7 Powerful Lessons of Success from 21 World-Class Filipinos. Wow. Self-help books sa history. Ito, anong libro to? Hulaan nyo. Call Me Ishmael. Sikat yan eh. Classic yan sa Amerika. Pumunta rin kami sa manga section. Uy, No Limit Tangerine. Manga? Ay, hindi. Libro lang pala siya. Iniwan lang doon. One Piece. Ayos din to ah. Patingin-tingin lang kami dyan ng kung ano-anong manga. Yun na nga, si Matthew ay nagbabasa na parang si Nobita.
Papakita ko.
Hindi bumibili, basa-basa na dyan. Dyan na mismo niya tatapusin yung manga para hindi na kailangan magbayad. Pero bukas naman na, hindi kami nagbubukas dyan. Huwag kayo mag-alala. Hindi ko ma-describe ng maayos, pero may something relaxing kapag patingin-tingin ka ng mga libro sa bookstore. Na minsan ko lang ginagawa. Sana nga, mas madalas ko gawin yun eh. Tsaka dapat bumili na rin ako eh, kasi may plano rin ako mag-book reviews. Siguro isa sa isang buwan. Tingnan natin. Pero ito na nga si Matthew. Patingin-tingin ng mga manga dyan. Pwede naman tayong magbasa ng manga online, di ba? Halos lahat naman yan libre. Pero iba, iba pa rin yung feeling na meron kang physical na libro. Pinag-uusapan namin yan dito kung ano yung huling anime na natapos ni Matthew.
Siguro uling natapos ko Chainsaw Man. Pero ano yun? Sa manga.
A Passion of the Christ.
Yun talaga maganda.
<laughs> Ganda.
Kasi kumpleto siya eh. May mga complete character din dun eh.
<laughs>
Favorite ko dun si ano, si Judas tsaka si Barabas.
Si Judas.
Wala, gago may Mobile Legends.
Tang ina, may kwento siya.
Ang galing. Pero ganda ng art style ah. Pero tang ina, Tagalog. Ay, hindi, English.
Interesting to. Ito, maganda to ano.
ML? Isipin mo ML? Tangina tol.
Tang ina. Thumbnail nga. Dito ako tumingin, no? Sa camera. <laughs>
Okay. ML na, come on man.
Ano? My husband is a mafia boss. Ina. Husband na mafia boss pa.
Tangina, grabe.
Pwede ba yun?
Ang galing.
Kano to? 295 lang.
Mura.
GG.
Sa ganong presyo, may husband ka na, may mafia boss ka pa.
Take my money. <laughs> Oh, legit.
Ang galing.
Wow!
Wow.
Ito yung section ng libro na feeling ko gustong-gusto ng mga kung sino man yung mga babae dyan na nanonood. Sina Landerstorm, sina Lucens Vergara, grabe, Tolstoy, George Orwell ng Pinas, mga Wattpad writers. Grabe, ang galing nito. Dati nagbabasa rin ako ganyan, yung Precious Hearts. Okay naman sila. Okay naman sila. Dostoevsky ng Pinas. Eto pa, Magtropa, Ark and Apple. Hindi ko alam na meron siyang ganito.
Sino ba yan?
Si Lourd de Veyra.
Ay, oo nga no.
Oh.
Putang ina to, magkano yan?
Excuse me, sir. Ano ba yung binabasa niyo?
Ay. Ah, ano to? Possessive series.
Wow. Wow.
Ayos din to siya. Maganda yung ano niya, kwento. Excuse me sir, what are you reading?
Oh, Thunderstorm. My Possessive series.
Galing. Ah,
Nasaksihan nyo nga ang aming lousy attempt at comedy at iba pa rin talaga kapag sa fully book kasi mas maganda yung libro doon. Tsaka alam mong bookstore talaga siya, <laughs> hindi catered sa ano pa mang produkto, alam mo yun. Pero pauwi na kami niyan. Kulang browse sa mga libro at yun nga, nasa LRT na kami. Ang ganda sa LRT, no? Parang daanan ni Ultraman o kaya ng Voltes 5 kapag magka-transform na sila or something. Pero pagod na kami niyan, kakalakad, mellow na. Pero masaya naman, enjoy naman kami. Kasi minsan na nga lang ako makalabas eh. Kasi yung last na trabaho ko, work from home. You know, Kani-kanina lang, kine-question ko pa yung lugar ko sa mundo bilang isang unemployed person. Hi, update lang, kakauwi lang namin. 1 hour before siguro. Tapos, yun. Bagong ligo, as you can see. Update lang sa nangyari kanina. Ayun, di ako pumasa dahil sa katangahan.
<laughs> Grabe to.
<laughs> At saka si Ginoong Matthew ay nakapasa naman siya.
Grabe to. Yun. Yes, my lord.
At siya'y naglalaro ngayon, pa-chill-chill lang. Mamaya-maya manonood kami ng movie.
Eh, wanted.
May final interview siya sa ano eh, sa Monday. So doon pa lang natin malalaman kung siya natatanggap pa talaga. Pero pumasa siya sa <laughs> parang hoping ako na hindi, para dalawa kami na failure.
<laughs> Sana all. Oh. Oh. <laughs> Tangina mo.
<laughs> Pero pumasa siya sa assessment, sa
Oo, sa lahat ng
initial. Tapos, yun nga, 29 yun eh, yung offer doon sa company na yun.
sa final na lang.
Tapos, ang ginawa ko, mula sa 10th floor, na yun na nga, yung prospect namin na una, bumaba ako, tapos may nakita ako mga dicer, ibig sabihin yung mga naghahanap ng pwede nilang i-refer sa kumpanya nila, mga headhunter, ganon.
Bumaba.
Pag dumadaan ka sa mga lugar na maraming call center agency, ano, yayain ka nila, punta ka dito.
Dito ka sa amin.
Ano, oh, pogi, punta ka dito. <laughs> Dito sa amin may 150 dito, na binigyan ako kanina.
Oo.
Meron ditong ano, Jollibee. May dito, oo, punta ka dito.
Kung ako dyan, di kita gaganyanin.
Kukulit nun minsan eh. Oo. Kung ako sa'yo, hindi kita gaganyanin. Talaga, di ka pumasa? Kung ako sa'yo, hindi kita gaganyanin.
Masaya ka na ngayon. Nasaktan mo ako, di ba? <laughs> Ayos, ayos.
Tapos yun, lumabas ako, tapos bumalik ulit ako, punta ako sa 4th floor. Kaso ang offer doon, ang baba, puta. Hindi ano, hindi makatarungan sa level kong to.
<laughs> From 37 to 24.
Tangina. <laughs> Level kong to, tapos hindi pumapasa <laughs> sa assessment.
<laughs> Sorry. <laughs>
Di ko kasi binasa eh. Tapos, nagmamadali ako, kakatamad mag-fill out. Assessment, assessment na naman.
Paulit-ulit lang.
Oo.
Nakatamad maging mabait.
Ginaslight. Ginagaslight ko lang ang sarili ko ngayon. <laughs>
<laughs>
Morning to you.
Why are you gay?
Who says I'm gay?
You are gay.
Yun. So yun, ilang araw na ako walang trabaho.
Dalawa. O isa. Kasi day 0 yun eh. Wala man akong ginawa kahapon na, alam mo yun, para, hindi, dalawa. Dalawang araw na ngayon. Dalawang araw na akong walang trabaho. Plano natin na mag-job street siguro, punta sa iba pa this week or next week. Kaya stay tuned, guys.